Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Ito pong mga online scams na ito, ano po ba, ah, bukod dun sa sa yung online scam na sinasabi nyo, no? Ano pa ho ba yung mga common na mga crimes online or cybercrimes na naitatala ho ng inyong opisina?
Ah, so meron din yung pinakamataas po ngayong taon is yung online fraud. So napakarami pong klase ng modus operandi dyan na ginagawa nila.
Mm.
So ang kasunod po dyan, based on the law, yung tinatawag nating illegal access, wherein yung illegal access, ito yung mga bigla ka na lang nagugulat, somebody was, was able to take over your social media account.
Mm.
So we
Ayun.
Ayun, oo.
consider that as an illegal, illegal access.
Yung naha-hack 'no, sir?
So pag sinabing, yes, yes. So pag sinabi natin illegal access, wala po siyang perang involved.
Mhm.
Mhm.
So para bang, kumbaga, tinake over lang niya ito, so yun lang. So that is an illegal access. Pero
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.